Okay, ngayon nasa Pilipinas tayo. Tikman natin tong taho ni Manong. Ayan. Ayan, lagi po kayo dito nag-aalok.
Opo.
Ayan. So mukhang masarap at mainit-init pa yung ating taho. Ayan, at may sago. Yan ang aking favorite. At of course, yung kanyang syrup. Okay, thank you so much.
Haluin po natin, ma'am. Haluin po natin.
Hindi, okay na. Salamat. Ang taho. Yummy, yummy. Ito na yung ating taho. Tikman na natin. Ayan. Mainit-init pa siya. Kaya, mm, tiyak na mag-i-enjoy ako dito sa taho. Yummy, yummy taho. Mm. Ang sarap. Yummy taho. Mm. Ang sarap talaga. <laughs> Magugustuhan nyo rin ang taho. Yummy. Mm. Naubos ko na. <laughs> Natira na lang yung arnibal.